Kung sakali po na, unfortunately, napasama ka dun sa religion na hindi pala yun yung, yung tamang religion, ah, wala na pa, wala na po bang pag-asa na maligtas yung isang member?
Pagka napasama ka dun sa hindi tamang religion, and uh, kahit alam mo nang hindi tama, nagpapatuloy ka pa, eh sinasabi sa fifteen fourteen ng Mateo ang ganito.
Pabayaan ninyo sila, sila'y mga bulag na tagaakay, at kung ang bulag ay umakay sa bulag, ay kapwa sila mga huhulog sa hukay.
Eh wala kang pag-asa pagka nagpapaakay ka sa bulag o sa maling relihiyon, kapatid.
Mm-hmm.
Siguro, kung alam mong hindi tama yung relihiyon mo, tumigil ka na lang. Baka may pag-asa ka pa.
Mm-hmm.
Alam mo kasi, pag hindi tama, dapat itinatakwil yan eh. Sabi nga dun sa twelve nine ng Roma, abhor that which is evil and cleave to that which is good. Pag alam mong mali, eh, hindi mo pa nakikita yung tama, eh, tumigil ka na dun sa mali. At pag tumigil ka, palagay ko, di ka naman pababayaan ng Diyos na hindi mo makita yung tama. Kasi ang susunod na utos niya, itakwil mo yung masama, makisanib ka sa mabuti. Eh, susunod na utos ay sumanib ka sa mabuti. Hindi, hindi mo naman masasaniban kung di mo alam. Kaya ang Diyos din ang gagawa ng paraan para malaman mo kung alin yung mabuti.
Mm-hmm.
Ganun yun, kapatid.